Ayan po mga kabikol, magandang hapon po sa lahat. Ayan, welcome back naman po sa ating channel. Ngayong araw po, maghahanda po ako ng mga cuttings para po sa Friday. Kasi po may nag-order ng 500 cuttings from Pili po, dito rin sa CamSur sa amin. Ayan po, ang dami po akong pinutol sa ngayon. Ayan po mga kabs, oh. Kaya kakattings ko po siya, tigtatlong nodes para mahaba-haba kasi pipick upin naman po. Hindi ko naman ipapadala sa LBC. Ayan. Ayan mga kabs. Kaya lang karating ko lang po galing sa trabaho kaya medyo magabi na tayo nito. Ayan o. Dami po yan. Pero kukulangin pa po yan sa 500 cuttings. Baka abutin lang ito mga 200. Ayan mga kabs, oh. Dalawang puno lang po ito. Kaya lang yung maliliit lang na putol ko. Ayan. Umpisa na natin mga kabs. Hindi ko na po sa inyo ipapakita kasi maabala pa po tayo nito. Labo-labuin na natin to para abutin tayo ng gabi. Ayan. Balikan natin mamaya pag natapos ko na po. Ayan po mga kabs, oh. Yan na po yung ano. Natapos na natin yung cuttings. Mga 3 nodes po ang iba nito. Ang iba po may mga dalawan pero hindi gaano, mas marami ang ano, mahaba. Yung mga maiksi lang po yung sa mga malalaki. Ayan. Pero ganito, tatlo, tatlo lang din yan. Laki yan. Ayan po yan. Ito, ayan. Dalawang nodes lang po siya. Pero mahaba na po yan. Gabi na po mga kabs. 6:47 na po. Ayan, bukas na naman po tayo muna. Balikan natin yan bukas. Bilangin natin kung ilang piraso. Ayan mga kabs, ito na po yung kinating sa atin kagabi. Ilagay na natin sa sako. Yung mga pag-prepare na po. Pipick upin daw kaya kasi bukas mga 8 AM. Ayan. Kaya sumaglit tayo ngayon. Hindi tayo pumasok sa trabaho. Ayan mga kabs. Ilagay na natin sa sako. Ayan, lagyan na ako. Ayan. Ilagay natin sa sako mga kabs. Malaki po itong cuttings yun. Mahaba.
Ayan mga kabs, so 50 pa lang mga, yung malalaki kasi yung cutting yan. Malalaki. 50 cuttings pa lang mahati na. Ayan, mamaya ko sa inyo ipakita pag napuno ko po yan mga kabs. Kasi mas medyo mahaba ang video natin ito. Ayan. Ayan mga kabs, ito na po. 225 pieces lang po yan. Maliit lang kasi itong sakong nalagyan ko. Ayan, kaya bali mga dalawang sako po ito maibibigay ko kay ma'am. From Pili po, nag-order nito, 500 cuttings. Ayan. Ayan, magka-cuttings pa tayo. Ang dami po tayong cuttings dyan. Ayan po, kasi pipick upin naman po dito sa akin bukas. Kaya hindi naman ako kapadala sa LBC. Kung may sasakyan lang naman, pwede na po ito.
Ayan. Kung naka-tricycle sila, pwede. Pero pag single, mahirap kasi mga dalawang sako po ito. Ayan, magpuputol pa ko isang sako pa yan na cuttings. Kabs, yan. Si kaunti ang tumubo sa atin ngayon, gawa ng nahirapan tayo magpatubo. Di gaano ako nagka-cuttings kasi mainit ang panahon. Kaya kaunti lang yung pig-cuttings kong pigpatubo ko. Ayan. Hayaan ko lang dito sa malilim na lugar. Kaya yung iba natuyo po yan. Minsan hindi ko naman nadidiligan. Huwag tayo busy. Ayan. Magka-cut tayo ngayon. Dagdagan pa natin kasi kulang pa po mga Cubs. 225 cuttings pa lang ito. Mga 200 pa. 200 plus pa. Yan. Yan, balik-balikan natin mamaya pag-cutting sa ating putol. Ayan mga Cubs. Putol tayo. Kasi kumulang pa. 225 cuttings pa lang yun. Sana mag 300 po ito. Ayan, mahaba ito mga Cubs. Ayan, tatlong puno pinutol ko. Mayroon maliliit na yung iba. Ayan. Daming dahon. Hindi natin sa alas ng manok. Ayan. Dito para malinis yung aking paligid. Ayan, para makapasok yung hangin. Ayan, pahinga-hinga muna tayo mga Cubs. Sobrang init ngayon. Ayan. Diyos ko. Ayan, yung mga sanga niya. Ayan, dami pa yan. Ayan. Lahat po yung nagkahoy na kasi. Ayan. Ayan, yan, nabawas-bawasan. Ayan. Pahinga tayo. Mamaya, linisin natin yan, kakattings natin. Pakita ko po sa inyo pag nakattings na natin yan. Ayan po. Ano po yung kinalabasan ng ating pagka-cuttings. Ayan, meron pa. Ayan. Ayan, gamit natin si Rotso. Tali sa kahoy. Tak. Ayan. Yan ang isang sako. Ayan. Mamaya, pasok natin sa sako yan para mabilang natin yung ilang piraso. Kung kulang pa, puputol pa tayo. Ayan. Ayan mga Cubs. Pagod kasi sobrang init sa ngayon. Ayan o.
Kaunting tiyaga lang pag-cuttings. Kasi itong Madre de Agua, kala mo wala lang, nasa paligid mo lang. Pero maraming ano, benepisyo. Tulad sa mga tama nating hayop. Yun. Manok, kambing, baka, baboy. Yun. Mga kamips. Kaya di pa tayo nakakapagbili ng ano, yung panggiling para makagawa tayo ng feeds. Para makapagtipid tayo sa ating pangbigay na patuka sa ating mga alagang manok. Yan. Ayan, mga kabs. Medyo mahaba-haba ito. Bali, pagdalawin ko tong upload yung videos. Hanggang bukas pag pick up ng nautusan ni ma'am from Pili. Yan. Kabs. Nag-absent tayo muna sa ating trabaho para makapag-cutting tayo. Bukas pa, absent pa tayo. Yan. Sayang naman. Para makatulong din tayo sa gusto magtanim nito. Ayan, para makaparami din si ma'am. Yun. Kabs. Maya-maya naman po. Bilangin natin, ipasok natin sa sako. Ayan mga kabs, ito na po yung nakating sa atin. Dalawang sako't kalahati. Ayan po. Shout out po pala kay ma'am, yung nag-order. Ma'am Maricar Bihag. Thank you, thank you so much, ma'am. Ito na po yung order mo. Kukunin daw po bukas ng pamangkin mo po, mga 8 AM. Doon na lang po kami mag-meet up sa highway. Dalhin ko na lang po to sa tabi ng kalsada. Doon na lang kami magkikita. Ayan. Maraming maraming salamat po pala doon sa mga subscriber natin na bago. Maraming maraming salamat po sa inyo at walang sawang panonood ng ating video. Kaya, thank you, thank you so much po and God bless to all. Kita-kits na lang po tayo bukas, another vlog ko po.